Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte sa pananalapi, maghatid ito ng napakalaking halaga ng pera sa inyo at pampaswerte po ito sa mga mananaya, sa trabaho or sa negosyo. Bago lang kayo sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe and then hit the bell button for notification. Guys, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. Ngayon po, pag-usapan po natin ang gamit ng oregano upang mag-attract po ito ng pera sa inyo. Magdala po ito ng tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa inyo. Kaya guys, ito po ang ating gawing pampaswerte ngayon. So ngayon po guys, kung interested po kayo sa ating topic ngayon, panoorin po ninyo hanggang sa dulo po kasi pwede po ninyo itong magagamit pampaswerte po sa mga mahilig tumaya dyan. Pampaswerte sa may negosyo, pampaswerte po sa kabuhayan ang dahon ng oregano. At kailangan po guys, pag ginawa niyo po ito, 100% po naniniwala kayo na may darating na pera po sa inyo na malaking halaga. Kasi guys, ito po guys, pagkatapos mong nagawa ito guys, ito po yung mag-attract po ito ng napakalaking halaga po ng pera. So pwede kang mananalo kung mahilig kang tumaya, mananalo ka sa mga lotto ticket mo, and then pwede ka ring mag-success sa business or sa iyong pong trabaho. So ngayon po guys, at ganito po ang ating ihanda guys, hindi lang isang pirasong dahon ng oregano. So 8 po, 8 pieces po ito na dahon ng oregano. Pinutol natin to kasi kailangan natin ganito po ang hitsura niya. And then mag-ready din kayo na pula na ribbon guys, and then pula po na panulat. So ganito po, ito po, kung mayroon kayong darker dito, mas okay din kung may green ka or red, no? So ngayon po guys, no, dito po sa mga dahon na ito, lagyan po natin ito ng sign ng pera. Bakit kailangan natin itong sulatan ng sign ng pera? Para lalo siyang mag-attract po ng pera sa atin, no? So ganito po ang ating gagawin mga kaswerte. Sign po ng pera. Ayan guys. So dollar ang aking ilagay kasi dollar earner po tayo. Sa isa lang po. Pwede po sign ng piso guys. So pwede dollar. Ayan. Hindi ko na perfect yung pagsulat ng dollar guys. Basta dollar. Guys, pwede po piso ha. Pwede dollar sign. Ayan. So, ayan. Nasulatan na po natin ng mga sign po ng dollar. Or pwede po piso guys ha. Pwede piso. So, ngayon po, ang gagawin po natin dito po sa dahon na ito guys. Ang gagawin po natin dito, mag-wish po tayo. Hawakan po natin ito guys. Inhale, exhale muna kayo guys. And then hawak po ito. Inhale, exhale ng 3 beses. Ayan, release, inhale, release, inhale.
Inhale, release. Ayan, pagkatapos na medyo okay na ang pakiramdam mo guys, ang next na gagawin ninyo po dito guys, ito po, mag-wish ka ng time team. Hawakan mo ito ng ganyan po, kanan, saka sahod yung left. Ganyan po. So, ayan, mag-wish po tayo guys, no? Ayan. And then, ilapit niyo po ito sa bibig ninyo. Mag-wish po kayo na magiging magaan po ang pasok ng pera. I am a money magnet. I believe the universe na ito po ay magdala sa akin ng swerte. Ang dahon ng oregano. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera dito sa aming bahay, sa aming tahanan, sa pamamagitan po nito. Magkaroon po kami ng napakalaking halaga ng pera. I claim it, I claim it, I claim it. Mag-success kami sa aming buhay. Mabili namin ang dream house namin. Ayan. Thank you so much, universe. And then, pagkatapos po nito guys, ang gagawin ninyo po dito, talian ito ng pula na ribbon guys, or pula po na sinulid, pwede. And then ito po guys, isabit po ninyo doon po sa likod ng iyong main door. Sa main door po guys. Kasi ang main door po, dyan po tayo pumapasok mula sa labas. And then dyan din tayo lumalabas sa main door na yan pag tayo po ay aalis. Di ba po? So ang main door po, ito po ay pag-welcome po ng swerte sa ating buhay. So, importante po nating lagyan natin ng mga pampaswerte at protection din ang ating main door na hindi po papasukan ng negative energy. And then, ang main door natin ay magiging swerte ito sa pag-welcome ng swerte sa ating buhay. Lalo po pagdating po sa pera, walang problema guys, napakalaking swerte po yan. And then, mag-success ang lahat ng member ng iyong pamilya. Okay? So maganda ito, itali mo lang siya, itali lang nakaganyan. Hayaan mo siyang matuyo ng kusa. Okay? So pag natuyo na po yan, ayan, sunugin ninyo po ito. Mabango po ito, ang dahon ng oregano. Ayan, nakakapatay po ito ng mga insekto and in the same time po, swerte sa pananalapi. Guys, hindi lamang po ito maliit na halaga ang dulot nito. Ito mag-attract po ito ng sobrang laki ng halaga ng pera pag kayo po'y pinalad. Kaya ano pang hinihintay mo? Maniwala ka, magtiwala ka, at gawa ka nitong pampaswerte na ito. Sana po guys, may natutunan na naman kayo sa ating topic ngayon at sana po kayo po ang susunod na milyonaryo. Ayan, kanina pumasok sa ating live ang isang one secret millionaire po na nanalo po siya sa lotto, no? Ayan, nung mga nakaraang taon, no? Nung tinuro po natin pampaswerte, ayan, nanalo siya. 51 million yung panalo niya. So, hindi natin alam guys, ikaw yung susunod. Magdasal ka and then gawa ka nito. So, thank you so much po. Maraming maraming salamat. At kung sino yung naghanap dyan ng online business guys, mayroon po akong online negosyo po na pwede ko po kayong turuan. Isang online negosyo po ito guys na pwede kang mag-market 230 plus countries all over the world.
And dollar po ang income natin dito. So, kung ikaw ay isang masipag, bagay talaga ito sa iyo. Kaya ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po niyong kalimutan, like, share, subscribe po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button para ma-notify ka sa mga next nating mga videos.